Sa unang pagbasa Pagbasa mula sa gawa ng mga apostol Nung mga araw na yon, ang mga apostol ay siniyasat ng pinakapunong saserdote. Mahikpit naming ipinagbawal sa inyo ang pangangaral sa pangalan ng Hesus na yan. Wika niya. Ngunit tingnan ninyo ang inyong ginawa laganap na sa Jerusalem ang inyong aral at ibig pa ninyo kaming panagutin sa pagkamatay ng taong yan. Ngunit sumagot si Pedro at ang ibang mga apostol, ang Diyos ang dapat naming sundin, hindi ang tao. Ang Diyos ng ating mga ninuno ang muling bumuhay ka Jesus na pinatay ninyo ng inyong ipabitay sa krus inakyat siya ng Diyos sa kanyang kanan bilang tagapanguna at tagapagligtas upang bigyan ng pagkakataon ang mga Israelita na magsisit tumalikod sa kanilang mga kasalanan. At sa gayon, sila'y patawarin. Saksi kami sa mga bagay na ito. Kami at ang Espiritu Santo na ipinagkaloob ng Diyos sa mga tumatalima sa Kanya. Pagkatapos pagbawalang mangaral sa pangalan ni Jesus ang mga apostol, sila'y pinalaya. Galak na galak na umalis ang mga apostol sa harap ng Sanhedrin sapagkat minarapat ng Diyos na sila malagay sa kahihiyan alang-alang sa pangalan ni Jesus ang salita ng Diyos. Salmong Tugunan Puong sa aking nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. O Panginoon ko, sa iyong ginawa, kita'y pinupurit, ako'y iniligtas. Kaya ang kaaway ay di na nakuhang matuwat magalak. Mula sa libingang, daigdig ng patay, Hinango mo ako at muling binuhay. Ako na nakasama nilang napabaon sa kailaliman. Puong sa aking nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Purihin ang puon, siya ay awitan ng lahat, ng tapat na mga hinirang, iyong gunitain ang mga ginawa ng Diyos sa banal. Ang kanyang ginawa ay alalahanin at pasalamatan, hindi nagtatagal yaong kanyang galit at ang kabutihan niya'y walang wakas. Ang abang may hapis at tingmak sa luha sa buong magdamag. Sa bukang liwayway ay wala ng lungkot, kapalit ay galak. Puong sa aking nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Kaya't ako'y dinggin, ikaw ay mahabag sa akin. O poon, ako ay pakinggan. Mahabag ka poon, ako ay dinggin mo at iyong tulungan. Nadama ko'y galak ng iyong hubarin ang aking panluksa. Sa pasasalamat sa iyo, upoon, ay di magsasawa. Poong sa aking nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Akong si Juan, ay tumingin muli at narinig ko ang tinig ng libo-libot laksalaksang anghel. Sila'y nakapaligid sa trono sa apat na nilalang na buhay at sa matatanda. Umaawit sila ng ganito. Ang korderong pinatay ay karapat dapat na tumanggap ng kapangyarihan, kayamanan, karunungan at kalakasan, papuri, paggalang, at pagdakila. At narinig kong nag-aawitan ang mga nilikhang nasa langit, nasa lupa, nasa ilalim ng lupa, at nasa dagat. Lahat ng nilikha sa buong sanlibutan. Sa kanya na nakaluklok sa trono at sa kordero, sumasa kanila ang kapurihan at karangalan, kadakilaan at kapangyarihan magpakailanman. Tumugon ang apat nilalang na buhay. Amen. At nagpatirapa ang matatanda at nagsisamba. Ang Salita ng Diyos Ang Mabuting Balita ng Panginoon Ayon kay San Juan Noong panahong iyon, muling nagpakita si sa mga alagad sa tabi ng lawa ng Tiberias. Ganito ang pangyayari. Magkakasama si na Simon Pedro, Tomas na tinaguriang Kambal, Natanael na Tagakana, Galilea, ang mga anak ni Sibedeo at dalawa pang alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, Mangingisda ako, sasama kami, wika nila. Humalis sila at lumulan sa bangka, subalit walang nahuli ng gabing iyon. Nang magbubukang liwayway na, tumayo si Jesus sa pangpang, subalit hindi siya nakilala ng mga alagad. Sinabi niya, Mga anak, mayroon ba kayong huli? Wala po, tugon nila. Ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makahuhuli kayo. Sabi ni Jesus, Inihulog nga nila ang lambat at hindi nila ito mahila sa dami ng huli. Sinabi kay Pedro ng alagad na minamahal ni Jesus, Ang Panginoon iyon. Nang marinig ito ni Simon Pedro, siya ay nagsuot ng damit sapagkat hubad siya at tumalun sa tubig. Ang kasama niyang mga alagad ay sumapit sa pangpang, sakay ng munting bangka. Hila-hila ang lambat na puno ng isda. Hindi sila gaanong kalayuan sa pangpang, -pang, mga siyam na metro lamang. Paghaon nila sa pangpang, -pang, ay nakakita sila roon ng mga baga na maisdang nakaihaw at ilang tinapay. Magdala kayo rito ng ilang isdang nahuli ninyo, sabi ni Kaya't sumampa sa bangka si Simon Pedro at hinila sa pangpang -pang ang lambat na puno ng malalaking isda. Sandaan at tatlong lahat, hindi napunit ang lambat kahit ganoon karami ang isda. Halikayo at mag-amusal tayo, sabi Nesus. Isa man sa mga alagad ay walang nangahas magtanong sa kanya kung sino siya, sapagkat alam nila na siya ang Panginoon. Lumapit Sesus, si kinuha ang tinapay at ibinigay sa kanila, gayon din ang isda. Ito ang katlong pagpapakita ni Jesus sa mga alagad pagkatapos na siya'y muling mabuhay. Pagkakain nila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo, tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, Pakanin mo ang aking mga batang tupa. Uli siyang tinanong ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Sumagot si Pedro, Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo. Ani Jesus, pangalagaan mo ang aking mga tupa. Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Nalungkot si Pedro, sapagkat makatlo siyang tinanong, Iniibig mo ba ako? at sumagot siya, Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay, nalalaman ninyong iniibig ko kayo. Sinabi sa kanya ni Jesus, Pakanin mo ang aking mga tupa. Tandaan mo, Noong kabataan mo pa, ikaw ang nagbibihi sa iyong sarili at lumalakad ka kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihi sa iyo at dadalhin ka kung saan hindi mo ibig. Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano mamamatay si Pedro, at sa gayoy mapararangalan ang Diyos. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus, Sumunod ka sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon, Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.